Hello po, welcome to my YouTube channel. Naglalaba-laba ako. Ang daming nilabhan ko, konti lang naman. Sa kamay na muna ako naglaba kasi nasisira. Nasira kasi washing machine kaya ito. Tiis-tiis muna sa kamay. Kakaunti lang naman itong nilabhan. Ayan, kaya sa lababo ko na ginawa. Madali lang naman ang labahin kasi maninipis lang. Ayan, ang ganda ng unan. Ayun. Pinusot ko na sa palanggana. Tiis-tiis lang ang buhay kasi mahirap na walang trabaho kaya ganito ang trabaho ko. Medyo nakatulong din sa pangkabuhayan namin. At saka hindi naman mabigat ang trabaho. Pumapasok ako ng 8 hanggang alas 5. Minsan alas 5 pasado. Hanggang 5 hours ako pumapasok sa isang araw. Mabuti na lang minsan sa wala kang trabaho, nakanganga ka dyan sa wala kang ginagawa, di ba? So, pagkatapos, ito na, sasampay ko. <clears throat> Ito na rin kami sa loob nagsasampay. Malakas naman ang hangin kaya pasok sa loob yung hangin at saka mainit din. Pero isasampay namin ng ilang araw yan. Mga 3 araw, ganon. Tsaka may natanggalin. Ayan na. Sampay na. Medyo tumutulo pa yan dyan kasi walang dryer. So, hanggang dito na muna ako. Madaming salamat sa nanonood. Medyo inaayos ko yung cellphone ko. Baka kasi malaglag. Peace out!